ko sa Pilipino. Kabalo mga ko, alam ko ba how he took his oath seriously. Gihimo niya ang tanan para sa Pilipino. Gusto niya may maayos na buhay ang bawat Pilipino. Gimake sure niya na uh, ang mga tao maka-avail sa medical assistance when he was president. Gimake sure niya na before mulanding ang bagyo, na siya dito, mag-una na siya dito. Katong sa Marawi, gimake sure niya mabala ang kagubot. Even sa iyang katigulangon, naninkamot yun siya katong siya naglingkod na presidente. Miski nakapoy siya, wala mo kabalo na during the time na pandemic, almost failing na iyang health. Pero gusto gito niya mag-cabinet meeting pa rin. He does not care kung magka-COVID siya. He doesn't deserve this kind of treatment. Di na magani gusto na siya mo trabaho, di na gusto mo dagan og pagpolitika. Ang tao lang si umugos niya. kinakatila mo sa kind of leadership na iyang ihatag. You may find his mouth very foul. Mosulti siya og kuan, igo ra man sya mangisog. I remember that time na ginanako ayuhan ng Pasig River. Giinanako na siya dali ra man na pagisog-isog lang man ka maor man na iya. Ha? Ang isog-isog niya na i-resulta. Mayot ay nag-inabuso na siya during sa iyang presidency. Wala nag-abuso. Like, ngawat, awat. Nagpakumbaba siya, biski presidente na siya. Magkita niya mo siya matrato ang tao. Naluhoy ko kay pagkaon alam mo tani ang gusto. Bili na siya materialistic. He doesn't care kung naasya'y kwarta o wala. He doesn't care kung unsa iya isuot. Daan. ko kapanahon sa akong pagtabang. Maski kaluhuhin na lang ang ta. Kaluhuhin na lang. Abuso. Grabe. Abuso. Sa lang ay ang gusto. Nag-deprive pa yun ninyo. Simple lang kayang gusto, Ana. Hindi private kami miskin gipatay na utak ni mo siya dito. Ay huh? kidnap ninyo. May iti years old na gud na siya. Oh, tabalo ko kasi ani el. Wala tanan. Wala gani medisina kay gikan mi sa Hong Kong. Good for three days lang iyang dala. Pati sa nina. Kapit buso. Ang <laughs> nabang. Grabe. Wala mo na siya ni Trigger o Pusil, maski isa. Wala mo na siya ni Pusil. Wala mo na siya ni Dunggab. Hinakikisasyon sa nahin ka man ang nine. Wala mo ganyan niya magkiti. Siguro ng nine, nana, na na, na ginakiyos siya. Oh, gani, grabe gani. Gulong na nilang gibulhot na nila nila sa Pilipinas na iyang natawahan. Yung anak ang anak pang ginabuhat nila sa mga tulog, dili ko sa mong sarili yung balay. Balo ka ba? First night na ako gikan sa katong pag namo na mo uguan, wala lang ko nakauli sa mong balay. Magplano-plano na lang ko asa ko matulog. Nangiyo lang ko. Wala, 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 wala ko ka balon sa akin. Wala ko Wala ko ilang kayo ultimo pagkaon, anak ba? Binisaya lang ang gusto, anak ko mo ang uba na gandong mong mansyon ka na siya dili. Oh, lang. Maghangi ko sa inyo. Di tamo undang, hanto di siya bubalik. Ayaw yun mong undang, di tamo undang. Please continue to pray for him. And for us, nga maunsa na mo eh tabang Pilipino, tabang.